Okay, sa uman mga kasimanwa, live iya sa Batan Municipal Police Station. Kaibahan ko makaron actually ro sambilog sa mga tinakawan it daya kara nga motorsiklo. Ag kabii pa ta ngani kuno man, iya ta imaw sa station matapos nana masayuran ro progress sa daya kara nga insidente. Sir, good morning, no? Naka-live kita sa Energy FM Kalibo Facebook page. Mangayo kami it information. Kasan-o naduea ro daya kara nga motorsiklo nimo, sir?
Lunes it, ano, it gabii.
Lunes it gabii.
Lunes gabii na akon ulihing gamit hay wa ko sayod kung anong oras
abo. Siin naka-park ra hay?
Sa guwa abi hay halipatan ko.
Okay. Pilang dag-on man ta nimo, kumbaga, o pirmi man ta nimo gina-park una, wa man ta ikaw isip abi nga abi hay, ay, wa.
Ag dato man lang gabii halipatan sa guwa.
Ginapasueod man ta nimo usually?
Pirmi ta sa.
Okay. Hay ro yabi?
Duyon ngani, halipatan gid.
Nakaungot ta tanan man. Okay. Sige. Hay ano ro una mo nga gin-obra pagkasayod mo gali kara nga naduea ra?
Ay, pagkaagahon ako nasayran hay.
Oo.
Ay, gin-report ko iya.
Nag-agto ka ta man dayon iya. Ano sa imo nga report, missing eang or tinakaw?
Ay, gaduda man eang akong tinakaw.
Tinakaw.
Oo, siyempre, iya sa Batan, wa man.
Oo. Kimo nakarehistro ro kuan, nakapangaean ro motor ngara? Okay. Ano-ano ro mga feature kara, sir, sa motor mo nga naduea or wa eon pagbalik kara?
Sticker man lang.
Abo sticker kara?
Side mirror,
ag pati side mirror, uwa? Tanan? Oh, wa, mga kasimanwa, side mirror, ha? Okay.
Plaka.
Plaka pa gid.
Ag ro lisensya ron, ag ro RCR.
Iya tanan sa papel. Oo, sus Maria Josep, kita mo gid lang ron. Okay, so nano ro reaksyon dahil ngani nga ara naghuea gid ro aton nga Batan Municipal Police Station para nga ma-recover dayang motorsiklo?
Ay, gapasalamat gid ako kanda ron, ag pati sa PNP it Antique.
Culasi, no?
Oo, Culasi.
Oo, oo. Oo. Sa pagkasayod mo,
Ag kapin gid iya sa Batan don hay. Oo. Apat nga adlaw gid sanda pueaw, wa tueog. Kapin gid kay Sir Batadlan.
Oo. Pagkasayod mo, siin nabuoe dayang motor?
Sa Culasi.
Igto gid sa Culasi. Okay, so gin-transport gid nila iya. Ro papel makaron una?
Wa, Dispose pa.
wa. Wa ta tanan. Jesus Maria Josep. Okay. Hay nano may gusto kita nga ipaabot sa tanan naton nga mga nagapanag-iya it motor para nga indi man masalisihan abi kon kimo?
Ay, indi gid
<laughs> Indi pag-i-park.
Indi gid paghilipatan ang susi.
<laughs> Oo.
Ay, may ano man, may mistake man sa part nakon doon.
Oo, kalipatan man lang man. Okay, sige. Ano ra, impas?
Impas.
Kuan ta ra, nang cash ta ra imaw?
Bukon.
Bukon.
2 years nga.
2 years man. Gintiis-tiisan nimo. Okay. Para nga maimpasan, ano? Sige. Sa ano ginagamit na? Gina-service, personal, hatod sa trabaho?
Personal.
Personal man. Okay. O, ano ro baeatyagon makaron na-recover dito motorsiklo?
Ay, masadya.
Sadya gid. Ma-blow out ka.
<laughs> Sige. Okay, sir, thank you gid, sir. Ag gin-inspection man nimo ra, wa ot iba man nga naduea, ginpangahuyan abi?
Daya ngara nga center stand, medyo bukon akon eh. Medyo feeling ko bukon akon.
Ah, okay.
Bukon daya.
Tama gid lang ron, eh. Sa pagpati mo, by the way, sir, alinon nanda ra? Baligya? Chapchapon?
Baligya siguro. Hindi man siguro pagchapchapon, no? Baligya at bilog, no?
Oo. Pila ra karon makaron do kuan man? Sa at the time gali, pila ro imo kara nga buoe kara? Would you mind?
99.
Ah, oo.
Pero wa na makara. Version 1 na ba?
Version 1. It Aerox. Okay. May sticker kunta dikara, hay, oh, abo, ubos gid gali haeos pamuoe, no? Okay. Sige, sir, thank you gid, sir, ha. Salamat gid. Masueod abi kita iya, hay ma-interview kuno kita sa, ano, sa mga suspect, mga kasimanwa. Tan-awon naton anda nga version man. O, iya sanda makaron sa sueod it lock-up cell. Okay. Makuan kita kinyo. Mangayo kita ko inyo nga side man. Ano ro, ano kara ho, rong reaksyon ninyo hay kamo ta sigon ro nadakpan it aton nga mga kapulisan, kinyo ginapabangod ro daya kara nga mga tinakaw nga motorsiklo? Ano reaksyon ninyo kara? Sin-o kinyo naila maghambae? Minatuod ra nga kamo ro nagtakaw sa mga motorsiklo?
Butong man lang kami.
Ano na?
Nagbuoe man lang kami.
Nagbuoe it?
Nagbuoe man lang kami taga, ano, taga-Culasi. Taga-Culasi man.
Okay.
Sanda ta nagbuoe motor ngaron, hay kamon hay nagpa-drive man lang kamon ro, ano, ro daywa ka motor. Ay, ano kami? Lima kami. Bali lima kami. Sambilog wa nagsunod.
Taga-siin kamo? Culasi man, bukon?
Para kami, oh, taga-Altavas.
Altavas kamo. Nano ro sistema, grupo kamo kara hay, it taga-Antique?
Oo.
Tapos, paano kamo nagkilaea?
Didto kami nag-asawa dati. Didto nag-obra.
Didto ka mag-obra?
Ako.
Ay, ikaw. Oo. Nano ro inyong arrangement kara? Sin-o kinyo ro naga-lead abi mana hay, o, mapanaw kita to?
Nag-iwalay kami mag-asawa ko idto sa Antique. Ay, pasulod nanda ako idto sanda, o, gamo kung ano mata. Uli ko, masayran nga ano, mga di gali ro obra.
Andang pinakamodus.
Oo.
Nano imong buot hambaeon, nadaeahig kamo?
Ay, kaso, una-una ko sa sueod nanda, doon ako makaguwa.
Ah, sa grupo ngaron?
Oo.
Ano ngaean ko grupo?
Man, ano lang.
Sa grupo-grupo eang?
Oo. Wa pa ako kanda, hay may grupo sanda, wala, unga pa ko sanda, ano.
Ah, gali.
Uy, no, una naka-start ko. Sa bilog.
Oo.
Ayos, may dali mag, ano, unga-unga sa bata. Kami tara binaon.
Ginbuoe nanda kami. Ay, ro sambilog ay nakadaeagan. Sambilog ay wa kuno imaw. Wa ta kuno imaw.
Siin kamo gin-agtunan it mga pulis naton hay?
Idto sa Housing Paningayan.
Paningayan?
Oo.
Sa siin ngani ron?
Culasi.
Sa Culasi.
Housing Paningayan, Culasi.
<clears throat> San-o kamo nadakpan?
Kahapon.
Kahapon. Okay. Nano ro plano kunta? May ideya kamo kon nano ro plano? Kon gasugid ka mat imo nga wa kamo haeabot nga daywa, ano kunta ro?
Tani. Ay, idto na ni, paano nga, ano, idto na abi kami.
Sa sueod? Gaalin kamo idto at the time?
Tueog.
Ah, tueog. Okay. So, wa ta kamo kara't ideya, wa kamo it eabot sa natabo ngara. O, duyon lang inyo nga depensa man. Hay pananglitan abi mag-file kaso ro aton nga mga kapulisan kontra sa ginasugid ninyo kara, nano ro inyong disposisyon?
Bangon lang
kami. Atubangon nga akuon do kaso?
Oo, hindi. Iya ron man kami. Ano, minor de edad ba?
Okay. Ano ro plano kunta kara sa mga motor? Ibaligya?
Oo, ginasinakyan lang.
Ano pag-service-service nyo?
Oo, kaya nga makikita gid sa kalsada, ginasinakyan ta abi.
Ah, okay.
Di ba? Ay, kung mga beterano nga ano kami, ay, iya ta namon ron, baligya ta namon ron, wa ta. Pagbuoe mo ay sakyan lang, di ba?
Service-service.
Oo, kita ta gihapon ron, no?
Ay, bukot takaw ro imo karon nga definisyon sa duyon pagbuoe?
Gintao sa amon.
Ha?
Gintao kamon.
Gintao kinyo nanyo?
Ni Wilmar.
Sino si Wilmar?
Itong tumakas.
Ah, okay.
Imaw ta may nagkulikot ning motor.
Mabuhay ninyo imong kaibahan da, diya si Wilmar?
Ano lang ako? Sambuyan nga sumunod ko kanda.
Okay. So, wa pa ta ikaw ideya gid kung nano ra andang modus ngara? May ideya man ikaw?
Ano lang, kung ginaeagas kuno sanda, baka kuno andang ginaistaran. Mga housing baga, Lawaan.
oo, Bugasong, Oo, makaruyon.
Bugasong tsaka Lawaan, ay idto sanda ginanusoy dito. Babo andang motor idto binuoe, eh.
Hay, ikaw, personally, nakakawkaw ka man, nakabuyot ka pag may ginatakaw nga motorsiklo? Way ka gabuyot?
Pabuyot, ano? Pag ando yung pabuyot kaya ako ni Ismas. Ismas nga kulay pink.
Oo. Ginapabuytan para ano dayon?
Pa-drive lang ako pauli.
Ah, pa-drive. Okay. Siin ikaw gatrabaho makaron?
Peryahan.
Ah, sa peryahan. Oh, okay. So, sa inyo karon nga version
ay kilala ko sanda ron dahil sa peryahan ay ito, ba, perya. Itong peryahan ay nga, ano, Antique.
oo.
Tapos ito napangasawa, ay naghiwalay ang asawa ko.
Oo, oo.
Daean nanda ako.
Oo, oo. Sige. So, sa inyo tana nga version hay wa ta kamo kara gapanakaw, ginbuoe ta. Pero kaibahan ka sa pagbuoe?
Iya ta kami kato.
Oo. Ibahan ikaw sa pagbuoe. Ano ra imo nga
Ibahan nanda kami. Bukon kami ang nagbuoe motor.
Oh, sige.
Ay, nung time nga to ay nasamad andang motor iya.
Ah, okay. Medyo naaberya abi.
Oo, nasamad andang motor. Kagabii man lang.
Kagabii man lang. Pilang ka motor inyong
Ito namon naibalik niya.
Pilang ka motor inyong hadaea, habuoe ninyo?
Tatlo.
Tatlo. Tigsambilog kamo sakay?
Sambilog nga gin-drive ni duyon ko nga karon nga Joshua, oh.
Oo.
Naka-stripe, ag una na anay.
Oo.
Anang daea karon ay ninakaw nanda nga motor nga sa Bugasong.
Ah, okay.
Tag Supremo, ay iniwan na sa Cabugao.
Oo. Hay dayang Aerox iya ta ra sa Batan man nabuoe? Kat Aerox?
Iya ni Wilmar ginbuoe, no? Tapos gintaw kana, ginpa-drive.
Mga anong oras ninyo ginbuoe ra? Gabii, aga-aga?
Oo, oras ito ay.
Wala ko katanda man.
Tapos, pinauli nana ra una. Tapos yung ano, pangalawa, naubusan ro motor it gasolina, kay ni Joshua nga Cabugao.
hay Oo, oo.
Tapos nagbalik kami, hambae ni Wilmar balik kami, pagbalik namon.
Oo.
Binuoe ro si Master, ro Pinoy.
May gusto kamo nga ipaabot sa mga tag-iya ngara it motor? Pagklaro abi mana. O kon gahambae ikaw nga ginbuoe man lang ninyo sa nimo, wa ta ninyo pagtakawa. May gusto kang ipahambae kanda?
Ano lang man ko, parang yung service na lang sa uli ito.
Ay, una bi, say man abot ginbuoe ninyo, wa ta ninyo pagkuan. Daea ninyo ro yabi man tanan, gali. Una nakaungot.
Si Wilmar ta nag-ano, kuhote.
Ha?
Kuhote ta nana to. Oo, kung siya nag-andar to. Paano man nag-andar?
So, sa inyo nga grupo, hay imaw ta sambilog ro nagakuan karon, nagakuti.
Imaw, sige, may magkuti it motor. Ang tiba, di man maghanap motor nga ron.
Sige. Sa adlaw ngaron nga iya kamo hay ano ro inyong sistema? Kaibahan kamo nga lima, gapilinanaw kamo nga nakasakay it motorsiklo? Nga tapos hay may gina-target kamo, medyo duyon?
Uwa, ito lang kami, timingan lang.
Ay, sige.
Pero sanda, urahon na nanda to.
<coughs> First time mo ra, no, nakasunod sa andang grupo?
Oo.
Ay, paalin day, kasuhan ta kamo karang adlaw, kasuhan kamo it aton nga pulis.
Ano?
Atubangon lang. Atubangon lang ninyo. Wa ta gali ro kuan do at the time hay nakapaeagyo ta ro iba. Nakapaeagyo ro iba pag-abot it pulis, kamo ta ro haabutan.
Anda gindaehan kamon hay nga housing Palingayan, sayod nanda ro mga eagyan hay.
Oh, okay.
Ang baril sanda, grabe nga to.
Hay basi kon usuyon man sanda to't pulis ron, kon sanda ro ginatumbok, malamang, no? Usuyon sanda to't pulis kara.
Sa akon ay, kami, para sambilog, oh, nanda na.
At bati ko abi ay dapat araw anang ginadasok dito nga. Buko man ako pwede ito kanda.
Sin-o kimo ro nagadum-ok ay?
Uy, no. Joshua, hadlok abi imaw sa, ay Wilmar abi nga, ano, uncle, duyon andang boss. Si Tata ko tawag ni pulis. Duyon do boss nanda. Si Taba. Una ro anang, ano, mga ebidensya sa mga tawag, sa chat, sa text. May video mga sumunod imaw nga nakamotor imaw Trigger 150. Una, dapat daeahig man to, di ba? Nakadaea to, man kami nga daywa.
Oo.
Sa amon tanan ginbutang kaso. Sa puhon namon. Pero once na lumaya kami, daea namon sanda pagsugod.
Ano kunta ro obrahon sa mga motor ngara? Ibaligya?
Uwa. Service ya.
Service ta. Oo. Ikaw personally ba, ikaw it motor pang-service?
Anda obra sa sambilog ay si Wilmar at duyon, no, si Joshua ngaron, no. Ginabuoe nanda dito sa Bugasong at Lawaan, o sa lugar ang Bugasong, Lawaan ron. Ito nabuoe nanda. Ay wala naman na sa ibang lugar, ginbuoe man.
Oh, sus. Oo, oo.
Ubusan gasolina, baylo man.
Oo. Medyo duyon ro style.
Oo.
Ay, pares dito kahapon kuno ngato, sambilog kay sa Roce ginbilin, naubusan man to't gasolina.
Sa Roce?
Oo. May ideya ka karon? Sambilog kuno karon, na idto ginbilin sa kuan.
Na-flat na, na-flat. Aro yung Roce buga. Na-flat ro na.
So, kon maubusan gali, kon siin man ta kamo maabutan, hay naya nga usuyan dayon it mabuhos nga baylo. Ginabilin niya ta ra kuan, ginabilin niya ta rayon. Taga-siin imaw ra? Taga-siin imaw ron?
Taga ano man ron, taga Culasi man.
Antique man.
Oo,
okay.
Ana barkada ron, no? Joshua, isa pa kuno sanda iba.
Sige, sige. Okay, salamat gid sa inyo mat nga pagtao ko inyo nga side, ha. Gakuan makaron, gapahaom ro aton nga Batan MPS, mga kasimanwa, sa pag-inquest eon sa daya kara nga mga suspect, mga kasimanwa. So, sa uman, hay ra ro mga motorsiklo. Nag-abot eon kaina iya man do pila pa nga mga tag-iya, ag naistorya man ngani naton, no? So, sa uman, mga kasimanwa, direkta iya sa Batan Municipal Police Station para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako sa uman si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.